Sinasabi nga na yun nga daw ay bahay na yun na hindi naman talaga kay Tatay Ben. Kaya kami dito napapunta. Kaya nga sabi namin, ay ayusin namin itong problema na ito para na sa ganun, malaman natin ng mas malinaw kung kanino ba talaga o sino ba talaga ang may karapatan na tumira doon sa bahay na yun. Tatay Ben, bakit sabi sa akin? O, okay, ganito muna. Kanino po yung bahay na pinagawa ni Commander? Kanino yun?
Anong bahay?
Yung bahay mo na tinitirhan na pinagawa ni Commander, kanino yun?
Akin yun.
Sa iyo talaga yon. Bakit po may nagsabi sa akin na yun ay kala Ate Jubilin daw yung pinagawa namin? Totoo ba? Eh, bakit nasabi daw na kanila daw yun?
Hindi, may bibili niya. Bibili siya ng 500.
Okay, so <laughs> sinayawan na ni Tatay <laughs> Ben. Welcome back sa ating channel ngayong araw. Kasama ko si Tatay Ben. Napasugod kami dito sa kanila ngayong araw kasi nga malapit na ang New Year. Kaya pinunta namin si Tatay
Ben.
Ben. <laughs> Nalilito na talaga ako kasi nagkakapalit-palit na minsan talaga si Tatay Doro tsaka si Tatay Ben. Okay, Tatay Ben, dito tayo. Para kahit...
Ayan.
Oh, tara dito para...
Dito na, dito na.
Ha? May daan dyan? Oh, dito na tayo. Para nang sa gano'n na hindi maingayan doon sa bahay nila.
Ah, wala na pati.
Kaso baka madilim.
Dito ako.
Ha?
Dito lang kayo humarap. Dito kayo nakaharap.
Hindi naman madilim.
Dito kayo.
Tatay Ben, dito tayo.
Loader.
<laughs> Hello there.
Okay. Tatay Ben, kamusta po ang buhay-buhay?
Ayos din.
Ayos naman. Kamusta po ang mayroong kang kasama ngayon sa bahay ninyo? Kamusta?
Yan na.
Anong pinagkaiba ng may kasama ka sa wala? Ha? Wala naman. Pero masaya ka na may kasama ka ngayon.
Meron ba sila dyan kabila?
Oo nga, masaya ka na mayroon kang mga kasama dyan. Mas masaya syempre.
Para ba, ano?
Kumbaga, mas masaya ang marami kasi kumpara sa mag-isa.
Oo.
Di ba? May mga time na masayang mag-isa, pero may mas marami yung time na kailangan mo talaga ng kasama. Di ba, Tatay Ben? <laughs> Loading. Hindi ko, parang Doro na naman yung mabanggit ko sana. Tatay Ben, oo nga pala, napunta kami dito kasi may nalaman akong balita. Okay, pag-usapan natin ngayon, total nandito na din naman kami. Eh, pag-usapan na natin, ha? Tatay Ben, bakit sabi sa akin? Oh, okay, ganito muna. Kanino po yung bahay na pinagawa ni Commander? Kanino yon?
Anong bahay?
Yung bahay mo na tinitirhan na pinagawa ni Commander, kanino yon?
Akin yun.
Sa iyo talaga yon. Bakit po may nagsabi sa akin na yun ay kala Ate Jubilin daw yung pinagawa namin?
Totoo ba? Eh, bakit nasabi daw na kanila daw yun?
Hindi, may bibili niya. Bibili isa ng 500.
Ha?
Ay, 500, babayaran niya. Ay, di ba tapos bayad? Ako nakabayad sa inda.
Kanila dapat yun.
Halika sana, di ba tapos yan? Ako nakabayad.
Okay. So, ibig sabihin, hindi totoong kanila yon.
Di, sa akin naman, malaki. Sa inyo, 5 lang. Ako, 1,7. Ano?
Ang naibayad saan?
1, 1, 1.
Sa bahay? O dun sa lupa? Saan? Sa bahay. Sa bahay lang yon.
Bahay, bahay lang yun.
Okay. Pero ibig sabihin na bayar, silang nauna na nagbayad.
Di ba na patapos bayad?
Pero silang nauna. Pero ano pang...
Pero una ako sa kanila.
Ah, nauna ka.
Una na ako. 8. Ang una ko, binara ko 8. Ako lang pa. Ito ko lang.
Okay. Aling bahay po ang binabayaran ninyo, tatay? Alin?
Ha?
Yung dati?
Oo, doon.
Itong bahay na pinagawa ni Commander.
Oo, pinaka, oo.
Oo nga, yun. Yun yung tinutukoy mo na binabayaran mo. Sino po ang totoong may-ari nun?
Nando sa, yung bagang lasit ba ko sa TV, manood, yung anak noon, anong tirda sa laban,
Ah, doon. Magkano daw sa iyo pinababayaran?
bayaran, ay,
Magkano daw ang kabuuan?
buo na, kuwala,
Magkano?
1,8 at 1,8 lang.
1,800 ang kabuuan ng bahay. Magkano na naibigay mo?
Kuwan, malaki sa akin, mali naman kanila.
Oo nga po, magkano na ang naibigay mo doon sa may-ari na mis ng bahay?
Kuwan, 8.
Paano 800 pesos? Tapos sila Ate Jubilee nagbigay din ng 500 dati.
5.
Oh, bakit gano'n? E di parang magkahati kayo sa bahay.
Ay, di ba na ko ano? Sabi ko, kung meron kang problem, ito na ang bahay ko muna, titirahin mo na lang.
Anong ibig sabihin ni tatay? Pababayaran niya yung naibayad niya. Pababayaran mo yung naibayad mo doon.
Tapos,
Baka yung bahay na isa nandito, bibigay niya sa kanya.
Hindi, akin na yun.
Oo.
Yung sabi ko, sumay problema doon sa kabila, yung kabila ko doon isa,
Yung isang
yung sira.
diyan ka, dadala kayo. Sa wala man tao, diyan ka muna kayo.
Kailangan pa rin nilang bayaran.
Ha?
Kailangan din nilang magbayad. Kanino sila magbabayad sa iyo na?
Akin na, lahat.
Okay. So, paano yung binayad nila na 500 doon sa tinitirhan mo?
Ay, yung na lang, tinitira yung bahay ko isa, titira muna.
Parang yun yung bayad.
Pero
Parang yun na yung naging bayad nila.
pag ano, di matagal, kanila. Kung di matagal, nasa kanila yan.
Pero Tatay Ben, wala namang problema. Kumbaga malinis na, nasa iyo talaga yung isang bahay na yon.
Akin na yun, dahil dapat yun, akin na yun.
Okay, kasi nililinaw lang natin kasi nga.
Kung gusto niya, ibalik lima. Kung di ayaw niya, pabayaan ko.
Okay. Okay, kasi yun ang nabanggit sa akin.
Ay, yung bahay ko isa, di makalagkuhan na pagbabalik sa kanila, pag-retira, di ako nag-iisip doon.
Okay. Basta tumira lang sila. Bait si Tatay Ben.
Yan, iba, ugali ko iba.
O, kita naman namin, Tatay. At saka alam nyo, mga kabayan, kaya kami napasugod dito kay Tatay Ben din talaga. Dahil nga sa problema nga na yan, na sinasabi nga na yun nga daw ay bahay na yun na hindi naman talaga kay Tatay Ben. Kaya kami dito napapunta. Kaya nga sabi namin, ay ayusin namin itong problema na ito para na sa ganun, malaman natin ng mas malinaw kung kanino ba talaga o sino ba talaga ang may karapatan na tumira doon sa bahay na yun. Pero si Tatay Ben naman kasi ay hindi naman siya yung mapag-isip o madamot na tao. Kumbaga open kayo sa bahay na ito, sa munting kubo na ito, open kayo na magpunta dito, ganyan. At ngayon, malinaw na sa atin na ganun pala nangyari, na nakapagbigay din pala si Ate Jubilin doon. At napunta nga kami dito, napasugod kami dito kasi nga gusto daw akong kausapin ni Ate Jubilin na bisita ni Tatay Ben. At kaya din ako napunta kasi nga akala ko may problema na kailangang ayusin. So nakausap ko na din naman si Ate Jubilin kanina at sinabi niya sa atin na wala naman daw problema. Kumbaga dito na rin talaga sila titira. Magiging kapitbahay na talaga siya ni Tatay Ben kasi nga nag-decide na sila na dito na ulit mag-aral itong mga bata, kumbaga. So sa madaling salita ay baka plano nila na ipagawa din itong bahay na dating tinitira ni Tatay Ben. Mas maganda din yun na kumbaga makita din nila yung pagsisikap nila someday kapag napagawa nila yung bahay na yun. Makita mo din yung pinagpursigihan mo sa sarili mong sikap, di ba? Okay. So Tatay Ben, kamusta po ang anong plano niyo sa darating na bagong taon? Anong plano mo?
Paano? Ako?
Oo. Ano ang plano mo sa nalalapit na bagong taon na parating?
Adi, ikaw, kung ano.
Ha?
Ako di.
<laughs> Sa atin na lang nakadepende.
Di ba, ako di ba lagi?
Oo.
Nasa inyo lang yan.
Si Tatay Ben, ibig sabihin niya, ako naman, kumbaga parang kung sabihin ni Tatay Ben, kung ako naman, kung ano lang yung meron, yun lang ako. Kung kayo, kung may plano kayo para sa akin, di maganda.
Oo.
Ganun ibig sabihin ni Tatay, ano, ni Tatay Ben. Oo. Kanina nakita namin kayo sa labasan kanina, sa labasan pa siya namin nakita, sinakay lang ni Rans pupunta dito. Saan kayo galing kanina?
No, kasama kami.
Saan kayo nagpunta?
Bisa ako lang may tanim siya ng kaunting kamote kay baka sa baba. Hindi.
Okay. Ibig sabihin kasama kanya nag-ani doon sa lupa ng mga kamuting kahoy.
Hindi. Hindi, di ba ko na ano, yung pamangkin.
Sabi nila Tatay Doro kasama ka daw.
May kasama, pamangkin niya. Pamangkin niya.
Ikaw hindi ka sumama doon.
Kasama ko, pero doon lang ako, sunod lang ako.
O kaya nga, o, yung nag-ani sila, pero kasama ka nagpunta doon.
Oh.
O kasi
Hindi, huli lang ako. Naghabol lang ako.
naghabol ka lang.
Bili sa mga bata, habol lang ako.
Papaano ang anong setup ninyo na magkapit-bahay? Papaano? Sino nagluluto ng pagkain? Magkahiwalay kayo o isahan lang?
Eh, walay, walay.
Hiwalay. Diskarte nila, diskarte mo din naman.
Na, nakita niya, may naroon mga kabit, laro na.
Okay. At saka nung nakaraan ay nililinisan niya yung bahay mo. Ano? Siya naglinis.
No, hindi dali man.
Okay. Sige po, Tatay Ben, ganito. Total, mag-solo ka lang naman, mag-isa ka lang naman. Para nang sa ganon, ikaw nang bahala, ay pwede kang kumain na lang sa labas. Ano? Okay, may cash ako dito. Ito ay galing din naman ito kay Commander kasi nga binibigyan niya rin kami ng cash ni Rans para kung sakaling may makita kami na pwedeng matulungan, may maibibigay kami. So ngayon, ako na magdidesisyon nito. Bibigyan ko na lang si Tatay Ben ng cash. Ito, bigyan natin siya ng cash para o, Tatay Ben, hawakan mo yan. Para ikaw nang bahala, ha? <laughs> O, mapapanood din naman nila ito, mapapanood ka din naman nila.
Dugo pa kasi.
Oo. Kaya mo na Tatay Ben, yan naman ay para sa iyo. Kasi ang subject naman ni Commander ay ikaw yung tinutulungan niya. So para sa iyo lang, ano, pwedeng,
Adi, hindi ko alam. <laughs>
o kasi, alam nyo ba, iniisip ko,
Kala ko, hindi ba kita?
may kita rin yan.
<laughs>
O kasi, wag mo lang silang, hindi mo naman kailangan pagtaguan. Kumbaga, alam naman nila na kailangan mo din yan.
Para di magkuhanan. Oo.
Ano, o, maintindihan naman nila siguro.
Di, ganito, para di problema nila, di para wala masabi.
Ha? Oo, sa kanila yon, labas yon.
Di para wala masabi.
O, basta't yan sa iyo.
No.
Sa kanila naman.
Oo.
Ano, magkapit-bahay lang kayo, ano. Kung may kailangan silang tulong, kung anong may tutulong mo.
Pero, di, ano, may, di, ganito, may kailangan sila.
Bigyan ko naman siya.
Ayun, yun ang ibig ko sabihin. Kapag kailangan nila ng tulong bilang kapitbahay, kung ano yung kaya mo lang itulong, itulong mo. Kapag ikaw naman ang nangailangan, malay mo, kaya ka din nilang tulungan kagaya ng ginawa nila sa'yo noon. Ano? Ganun lang talaga ang buhay, Tatay Ben. Ano? Okay, kaya
Para ano, para magandang kuwan sama.
pagsasama. Oh, tama yun. Ganun lang naman talaga. Oh.
Para hindi magtampo na ayaw ko.
Walang samaan ng loob.
Oo, ganun loob.
Kasi ang hirap niyan, dadalawa na nga lang kayo magkapitbahay, magkasamaan pa kayo ng loob.
Hindi. Oo.
Oh.
Masabi, di ganito, masabi na, kita ko matanda, ibang ugali pala matanda.
Pangit. Oh, di ba? Sasama ang loob sa'yo.
Oo, masama loob ko, ay masama loob niya.
Hanggang, oh. Oh, kaya nga, magandang ipakita.
Kaya napakita, maganda yung pakita naman.
Maganda ang ipakita mo na pakikisama.
Oo.
Oh, yan
Tinutulungan man ako, tulungan man siya.
ang sikreto ng tao, pakikisama.
Ganito, yung, ganito, tinutulungan ako. Sila lahat, bigyan ako, ganito. Iba klase, puti ang ilalim.
Di ba? Oh, di ba? Ibig sabihin ni Tatay Ben, oh, maganda.
Oo, kaya naisip ko rin, kaya di ka makatago.
Maganda kasi ibig sabihin ni Tatay Ben, kumbaga, siya, binigyan din siya ng munting regalo nung Pasko.
Oo.
Kumbaga, pagpapakita din yun ng kabutihan sa kapwa na pakikitungo.
Oo, nahan.
So, pakitaan din daw ni Tatay Ben ng magandang pakikitungo. Basta't kung ano lang yung kaya mo, yun lang ang gagawin mo, ha?
Hindi ang tawag ko, yun ang gagawin. Papakita nila, pero ako nakadiferensya, di ma-repare nila. Yun ang iniisip ko.
Oh, matutulungan ka din nila.
Oo, susunod nila. Natumba ko, kung ano, bubot, susunod nila.
Oh, basta't ganito lang, Tatay Ben, may papayo ko sa'yo, ha?
Oo.
May papayo ko sa'yo. Huwag lang darating sa punto na ikaw naman yung mawawalan, ha? Basta't kung ano lang yung kaya mo, ipaliwanag mo, pasensya na, ito lang ang kaya ko. Basta't yung hindi ka mawawalan, ha? Sarili muna bago ang iba, ha?
Pero ang ko matira ba konti?
Oo, kasi nga Tatay Ben, sarili muna bago ang iba. Ha? Tandaan mo po yun, ha? Sarili muna bago ang iba, ha? Okay, kapag kaya mong tumulong na hindi ka mawawalan, why not tumulong ka? Pero pag alam mong ikaw mawawalan, paliwanag mo na lang, ipaunawa mo na ganito lang kasi ang meron ako, ha?
Pero hindi ko malubos, hindi ko sila makanti.
Ang tao naman ay mauunawaan naman yan ng tao.
Oo, ako baru may inawan, marinig ako. Oo.
Okay, ganun lang naman talaga. Kumbaga, huwag mong ipilit kung hindi mo kayang tumulong sa bagay na kailangan nila. Huwag mo ipilit kapag alam mo ikaw maapektuhan o ikaw may stress, ikaw mawawalan. Huwag kasi syempre kumikilos tayo para sa unang-una sa atin at sa pamilya natin. Hindi para sa, kumbaga, unahin natin, sabi nga, unahin natin ang sarili at pamilya bago ang iba. Paano ka tutulong sa iba kung sarili mo pamilya hindi mo nga matulungan? Di ba? Ganun lang naman yun. Tulungan mo muna. Kapag nakita mo na natutulungan mo na ang sarili at pamilya mo, ibig sabihin may kakayanan ka na sigurong tumulong din sa iba. Ganun lang naman yun. Okay, sige Tatay Ben, kaya cash ang binigay ko sa iyo, munting cash na yan, kasi baka mamaya hassle na hassle si Tatay Ben sa pagluluto. Baka mas mainam sa kanya na lalabas na lang siya, bibili siya kung anong gusto niya, ganun. Ano, Tatay Ben? Okay. Tatay Ben, oo nga pala. Sa bagong taon, may handa kami. Pumunta ka na lang sa bahay. Ha? Aantayin ulit kita. Ha, Tatay Ben?
Anong oras?
<laughs> Nagiging si Tatay Ben ay nagaganto.
Para madali. <laughs>
<laughs> Sige, walang oras, basta yung available na oras mo, pumunta ka.
Basta lang na lang. Bago tayo.
Ayan na, nag-schedule na si Tatay Ben. Alas 7 niya, nandito ako sa ano, alas 8 doon ako sa ano.
Hindi.
Oh, marami siyang schedule. Puno ang schedule ni Tatay Ben. Oh, ganun na lang, aantayin ka namin doon, ha?
Oh. 31. Kaya, karawan na.
Natawa na po siya.
Karuan, pitsa 1.
Mo.
Ha, Tatay Ben?
Oo. Okay.
Kasi pitsa 2.
Mapunta ako maga.
Oh, Tatay Ben, gato. Punta ka sa bahay ng pitsa 1 kasi pitsa 2, aalis kami. Pupunta kami ng Candelaria, Quezon. Kaya punta ka sa amin ng pitsa 1. Ha? Okay. Sana Tatay Ben, sa munting pagtulong namin sa iyo na hindi namin inaasahan na darating sa punto na ganito, na mabigyan ka din ng pansin, eh sana napapasaya ka namin. Masaya ka ba? Masaya ka naman.
Masaya?
Kasi noon talaga si Tatay Ben ay, kumbaga, hindi namin na-expect na siya yung, kumbaga nagkataon lang, umalis sila Ate Jubilin dun sa bahay na siya yung naiwan. At siya yung pinagkatiwalaan ng bahay na magbantay at pinagkatiwalaan ng mga hayop na inaalagaan niya.
Oo.
Na dumating naman sa punto na nakita namin yung kabutihan ni Tatay Ben, nakita namin yung pagiging masinop niya sa pera, kaya nabigyan din siya ng pansin ng pagkakataon. Ano? At hanggang sa may nagpaabot na nga, may nagpaabot na sponsor sa kanya ng pangnegosyo, hanggang sa munting kinikita naman ni Commander sa pag-vlog sa kanya ay naibabahagi na rin sa kanya. Kumbaga, kahit hindi nga kay Tatay Ben, doon sa ibang binablog ni Commander o sa iba man na mga ginagawa niya ay naibabahagi din kay Tatay Ben. Kaya sana sa munting gantong pamamaraan ay napapasaya natin siya, na hindi natin i-expect na tatagal ng ganito, aabot ng ilang episode yung pagbisita natin kay Tatay Ben. Sana nga dumating din yung pagkakataon na dumating man yung time na umalis kami dito sa bayan ng Capalonga ay maging maayos yung buhay ni Tatay Ben. Tatay Ben, unahan na po kita. Dadating din kasi yung time na kinakailangan na namin umalis dito sa Capalonga. Gusto namin bago kami umalis, sana kahit papaano maayos-ayos na yung buhay mo. Ha?
Ha?
Gusto namin. <laughs> <laughs> Gusto namin, bago kami umalis ng Capalonga, yung talagang bihira na kami pupunta dito, gusto namin maayos na yung buhay mo kahit papaano.
Ano?
Ano? Kaya tinutulungan ka namin kahit pautay-utay sa abot na makaya.
Alam mo.
Kaya Tatay Ben, huwag mong lubos-lubusin yung kung ano yung kahit papaano meron ka, ha? Para sa iyo yun ay kasi sobrang bait nitong tao na to. Talagang kung may makita siya dyan o may manghingi sa kanya, bibigyan niya rin yan. Hindi niya matitiis yan. Kumbaga, konting control din para sa sarili niya. Ganun. Kasi kawawa naman si Tatay Ben kapag dumating na naman sa punto na back to zero na naman siya. Kasi kakabigay nga sa ibang tao, di ba? Kasi nga ganun yung pag-uugali niya. Maganda naman, walang problema naman dun. Kaso nga lang, paano naman yung sarili niya, di ba? Kung mauubusan siya. Ngayon ba, hindi ka naglako?
Gimana ako ba?
Ha?
Di dari ko, pada ko, bibili doon matanda, dadali sa Manila. O nag-alis na daw, bibili sana. Ano na pa?
Patay na, hindi pa?
Hindi pa.
Oh, pwede pang ilako.
Oh, pag wala makuha, dadali ko sa itok bukas. Itok bukas.
Pero, meron ka pa bang trap na nakalagay doon? Meron ka pa bang nakalagay?
Meron. Meron.
Kailan mo nilagay yon?
Kanina, kahuli ako dalawa kanina.
Wow, galing ah.
Oo.
Dalawa. Yung doon sa malayo, naglalagay ka pa rin?
Oo, meron pa doon. Meron dyan.
Tatay Ben, gagamitin mo yung kapote mo ha. Huwag kang magpapaulan. Ha?
Hindi pag nag-ulan, gagamitin ko.
At saka yung bota, mas maganda yon kahit sa bundok, hindi ka kagatin ng ahas. Kasi mataas yung bota. Kung wala kang bota, nag-akyat ka sa mga gubat-gubat, tuklawin ka ng ahas, yari ka.
Mga pantalon ano.
Oo, tsaka nakabota ka lagi. Oo, ugaliin mo na yun kasi safe sa paa mo yun. Para,
Pero di malabas ang ahas na naman.
oh, tag-araw.
Taga-araw, malabas yan.
Pero maigi na yung sigurado.
Taga-araw.
Napakasipag ni Tatay Ben, sa totoo lang. Isa siya sa mga senior o matanda na madiskarte.
Sa Kulubisa ako nabasa ang ahas. Nakalaki. Batay ko, bundok. Bitawan ko. Bugkarat. Di lagay sa kato. Kuwan ko, hindi. Bitawan ko.
Tatakbo.
Oo.
Ah, ibig sabihin ni Tatay.
Takbo, takot sa akin. Takot. <laughs>
<laughs> Baka may anting-anting ka, Tatay Ben.
Wala ba, wala po ang dati.
Yung kasi ang ibig sabihin niya, kapag daw nakakita siya ng ahas, tinutungtungan niya yung buntot, di ba? Usually, kapag tinungtungan mo yun, lalo nasaktan yun, tutuklawin ka.
Dati na
Siya daw, tumatakbo na kapag binitawan niya.
Oh. Katulad na tutuloy ako dyan. Tulog ako.
O tama, yung nakwento mo sa amin.
Oo. No. Hindi ba ko na ano.
May kakaiba ito si Tatay Ben, ano, ability. Kasi napapatakbo niya <laughs> yung ahas. Oh, siya nga naman, di ba? Sabi niya ginapangan daw siya ng ahas doon sa bahay niya dito. Sa ganito, ang lamig nga daw. Pero wala naman, di naman siya tinuklaw.
Wala man.
Tapos yun, yung pag may nakikita nga daw siya, kapag tinanggal niya yung paa niya sa buntot, aalis na lang daw yung ahas na nakikita niya.
Di ba na ganyan, hindi.
Baka yan ang binigay sa yung ability ng Diyos, ano? <laughs> Okay. Tatay Ben, ganito. Ngayong araw, yan lang yung purpose namin kung ba't kami pumunta sa'yo dito, ano? Para sana lang ayusin yung problema kasi akala ko may problema. Oh, pero, hindi ko kasi alam kung magiging busy na kami sa mga susunod na araw. Kaya, inabot ko na sa'yo yung munting cash, ha? Sasabihin ko na lang yan kay Commander, ha? Okay? Para hindi na kami magdala ng lulutuin mo. Mahihirapan ka lang magluto ay. Ano? Punta ka na lang sa bahay. Yun na lang, ha? Sige, Tatay Ben, aantayin po namin ikaw sa pitsa 1.
Maga, maga.
Okay, umaga. Sige. At kung ano man ang pagsasalu-saluhan sa bahay, di pagsalu-saluhan natin.
Kita una maga.
Ano, nang sama-sama. Ano, Tatay Ben? Okay po. Sige. Ngayon, ano bang gagawin mo? Anong plano mo ngayon na gagawin?
Gagawin. Wala man, wala man, wala man.
Wala naman. Pahinga.
Kaya naman.
Kumusta ang radyo mo? Gumagana pa?
Nagana pa.
Nagana pa. Okay, sige po Tatay Ben. Ngayon magpahinga ka kung magpapahinga ka. At kami naman ay lalakad na rin, ha? Pupunta na din kami. At mag-aasikaso naman kami kung anong pwede pa namin magawa ngayong araw, ano? Kasi alas 3 pa lang naman ng hapon, no, may pwede pa kami magawa. Ang Tatay Ben. Sige po Tatay, anong gusto mo sabihin kay Commander?
Marami. Hap. Salamat.
Maraming salamat. Okay, maraming salamat daw, Commander.
How much this?
How much this? <laughs> Mga English ni Tatay. <laughs> Mga English ni Tatay Ben ay ano, wala sa hulog. <laughs> How much this? Ah, okay. Sige. Sige na Tatay Ben. Ano pa yung isang sinasabi na sabi ng Amerikano?
Ayaw ko.
Anong English yun?
Yung pag nakabuta.
Di batit di hamati.
Limot na ni Tatay Ben. Ah, sige na Tatay Ben. Siguro hanggang dito na lang yung vlog namin. At hindi na naman maganda yung panahon. Talagang walang tigil ito. Talagang halos mag 1 month na mahigit na ganito yung panahon. Wala tayong magagawa. Kundi kumilos pa din kahit na ganito. At kung aasa tayo sa pag-init tsaka lang tayo kikilos ay wala tayong magiging trabaho nito, wala tayong magagawa nito. Kaya kailangan kahit ganito yung panahon, kilos pa rin tayo. Okay? At ingat po sa lahat at advance Happy New Year at belated Merry Christmas ulit sa lahat ng mga viewers dito ni Commander. At sana patuloy niyo suportahan si Tatay Ben at mahalin natin. At sa may mga gusto dyan na ibigay na blessing kay Tatay Ben o donation, contact lang kay Commander sa Alma Vlog o sa Commander ni Marcos, kontakin nyo lang. At makikita nyo naman sa video yan kung paano ipapaabot, di ba? Kung may kulang, di sabihin nyo bakit may kulang na ganito. Pero siyempre hayaan ba naman namin na masira din kami sa inyo o sa video, kasi makikita nyo naman sa video, no? Kung minsan, siguro kung May mga pagkakataon na nadidelay, pero ayun, basta't ma-free time o wala masyadong iniisip, ay may bibigay at may bibigay naman namin yan. Kung minsan nadidelay lang. O sige po Tatay Ben, pahinga na.
Oo. Oo.
Okay, sige po. God bless po sa lahat. Ingat po kayo. Suportahan nyo din Rans TV, marcostvchannel.
Marami.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that.